Hindi ko mai-imagine na sa paggawa ko ng mga content na ganito eh masasabi ko talaga yung katagang lumaban si A D kontra sa Lakers kahit na ilang buwan na ang nakalilipas pagkatapos ng trade. Kasi syempre nagsimula tayo ng ganito noong twenty nineteen na Lakers na siya. Majority po ng mga main stars and starters ng Lakers ay hindi naman po naglaro this game mga idol, kaya take this with a grain of salt. Tignan natin ang naging performance nga po ni Davis kontra sa dati niyang team. Ito talaga yung gusto ni A D mga idol, yung may big man siya na katuwang sa ilalim at hindi lang yung puro siya yung bumubuhat sa loob. May mga negatibong effects din po yan kaya madalas ay hindi po natutupad ang gusto niya, even dito sa Dallas. Pero lagi yan sila nagsisimula na Twin Towers talaga. Non-shooting big man nga lang tong si Lively mga idol, kaya mahirap pagsabay pumasok yung dalawa dyan. Though mag-work naman to kasi mahusay si A D sa mga ganitong mid-range fader. Gawain niya talaga yan, kaya nga gusto niyang may big man siyang kasama kasi kaya nga niya itong gawin and even extend yung range niya sa labas. Pero hindi lahat syempre fan ng ganitong mga paandar niya. Mas gusto ng iba syempre na mag-dominate siya sa loob at huwag kumuha ng mga jumpers parate. Agree din ba yung mga Mavs fans dito sa ganyang thinking? Mintis tong unang tira niya mga idol. Tapos na po ang FIBA mga idol, pero N B A na sa October and mainit pa rin ang basketball dito sa Pinas with M P B L, N C A A, pati U A A P. May bonus pa rin po si one X Sports sa inyong unang hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. And kahit na may Cooper Flagg na sila, no, si A D pa rin talaga ang no doubt first option dito sa Dallas. Kita nyo naman po na pinaalis niya si Cooper dyan para makapag-I S O siya. And again po, heto si A D na pinapaboran talaga ang jumpers na kaya naman niyang i-hit din. Basically buong karera naman niya ay ginagawa niya na yung ganito eh, at komportable siya talagang kunin yan. May mini play din po itong tatlong former Lakers dito sa Dallas mga idol, tapos si A D pa rin ang magbebenepisyo. Yes po, si A D, D'Lo at Max Christie ang mga nandyan sa floor na mga former Lakers last season lang. Mag-offer si A D ng screen dito kay Max at maaaring maging three-point opportunity nga yan sa kanya. Then makikita po natin na nag-switch na si Koloko dyan kasi naiwan si D K. Dahil din yan syempre sa napakasolid na pick ni A D. And yan nga po, lumayo ang depensa sa kanya dahil sa play nga na iyon kaya mas madali siyang nakascore. Good inbounds play to. Ang isa pang benepisyo nung tall lineup talaga tulad dito sa Dallas na lahat sila ay over six seven ang height, tapos tatlo pa dyan ay six ten papataas, eh magkaka-advantage talaga kayo kontra sa kalaban almost every time in terms of height. Tulad po dito na na no choice na si Gabe at tinatao niya bigla si A D. Galing baba lang din kasi yan at napunta siya dyan, so siya na muna yung man. At good decision to na dikdikin din nila ang mismatch sa poste. Nung nasa Lakers pa to, lagi namang may ganitong post-up si A D at yan talaga ang epekto niyan. Mapapa-double team ka kasi iiskoran ka if hindi. And dyan na papasok yung rim finishing ni Lively. Dyan na rin po papasok yung shooting ability ni Flagg if ever man na mapasahan siya sa weak side. Maliit tong backcourt ng Lakers ngayon at ini-impose naman ng Dallas ang kanilang laki. Na-foul na lang si Lively. Si A D na po ang center dito mga idol at kahit na ayaw niya talaga mag-singko, ito pa rin talaga yung pinaka-epektibong pwesto para sa kanya at sa kanyang team dahil may hatid siyang versatility at mas maliksi sila. Kita nyo siya, napigilan si Gabe na umatake dito.
Gawa na rin yan syempre ng mga satellite defenders pero kahit na, di ba? Pwede pa rin niyang malusutan kung ibang big man yan na mabagal. Then hindi lang yan, nung pinasa at umatake si Rui, andyan din po si A D para ipatrol ang loob. Pinakita talaga niya yung pagiging all-time defender niya. One of the most versatile in the game talaga. Kasi yung presensya niya alone ay nakakatakot na rin. Makikita dito na andyan lang siya nag-aantay sa loob pero natakot ang opensa sa kanya. Isipin po ninyo, nag-commit na siya rito sa guard nung nag-drive to at dahil nga dyan ay nakapagpasa siya ng maganda doon sa kakampi niya. Pero biglang andyan pa rin si A D at kaya pa rin niya depensahan kahit kakarotate lang niya sa iba. Yan ang nawala talaga sa Lakers kasi na-trade siya pero Luka naman din yung pumalit kaya not bad na rin. Pero yan nga, ngayon nagkakanda problema sila sa big man position nila, travel to kay Williams. Again, dominating on the other side of the court kanina, mga plays, opensa, then ngayon po ay depensa. Lalo na yung individual defense niya. Naiiskoran-iskoran pa rin naman siya ni Rui this game mga idol, no? Pero pang ilang traveling na rin tong na-force ni A D sa Lakers dahil sa disiplinado at pagiging disruptive nga niya syempre. Then balik tayo sa opensa, dito makikita natin medyo gumawa si A D ng power move. As you may know mga idol, tagal na rin to sa liga, siya yung type of big man na hindi naman mala Shaq or mala Howard. More of face up yung laro niya eh. At epektibo naman din yon. Hindi lang lahat syempre matutuwa sa ganun. Pero actually ako, feel ko kaya naman gawin to ni A D parate kahit na masikip pa sa loob. Yung mangangatawan siya para makapwesto ng maganda. Hindi mo siya makikitang ganyan parate kasi natira din lagi ng jumper. Which is yun nga, okay lang at gamay niya yon. Wala lang, yapping lang ako dito kasi kayang-kaya niya talaga yan parate. Well, para sa akin, na ginagawa ng video si A D for six years na consistent, no, eh good to see na nga rin to na healthy at moving well siya kahit na napabalitang bumigat daw. Pero sinabi naman niya na sadya naman daw yon kasi papayat din naman siya during the season. And akala ko nga out to si A D hanggang opening night pero mukhang okay naman na siya. At hindi ata nakaka-apekto gaano yung bago niyang goggles na susuotin na sa kanyang buong karera. This game, all around po ang performance ay binigay niya with eighteen points, nine rebounds, two assists and one block para sa Dallas mga idol. Dominating at imposing din siya sa depensa as always. Kaya ano po masasabi niyo sa laro ni A D kontra sa dati niyang team? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.